Magandang hapon mga kahamog. Andito naman tayo ulit ngayon sa ating hanap buhay. At ito, napakaraming tao nga pero tao lang, hindi man lang namimili. <clears throat> Ubos na te.
Ubos na ang pakbet ko, dong. Ah,
Hindi na ako naghiwa eh. Wala na kasing ano, sitaw.
Ah, naubos na.
Oo. Tele.
Magkano isa dito?
35 te. 30.
Daanan ko ha, mamaya ha.
70. Sige te. Ah.
Kasi wala kay saging na ano?
Ate, ganito lang saging ko te.
Kano nga ko?
Sige.
Magkano ganito?
<laughs> Mga kahamog, naputol yung pagbibideo ko kasi wala ko kasing maghawak. Biglang dumami yung customer ko at hindi ko na videohan. Kaya ito tuloy na naman. <clears throat> Marami pa tayong natitirang gulay ngayon. Nung oras na. O padilim na, mag-alas 6, alas 6 na. Ayun, sa kabila, may bagong dating tayong gulay na galing Tanay. At doon tayo kumuha ng iba. Ayun mga kahamog, bago nyo matapos yung ating video, pwede bang pakishare na lang to at saka pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Suportahan nyo po ako, Kahamog TV Vlog. Guys, pa-share na lang po, pa-subscribe. Maraming salamat sa inyo sa yung tulong, yung malaking tulong na ho sa akin ng pag-share nyo, subscribe. Wala akong bayad yung subscribe dyan at saka yung share, baka pwede naman. At yan, suportahan nyo ang aking hanap buhay. Dito sa gulayan, araw-araw, ganito lang po. So yun, God bless po sa inyong lahat. At ililigpit ko muna yung manok na dineliver at isasizing ko muna bago ko yilohan. So, maraming salamat. Thank you po and God bless po sa inyo. Ingat po tayo lang lahat. Lalong-lalo na ho sa mga driver dyan na nagmamaniho sa labas. Thank you sa inyo. Ingat po.